Naghayag ng buong suporta ang mga kongresista sa mga inisyatibong pang-agrikultura ng administrasyon. Natalakay din ang mga usapin sa kalusugan at edukasyon sa dalawang magkahiwalay na pagdinig sa Kamara. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na gagawin ng Kamara ang lahat para matulungan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagkamit ng target na maging rice self-sufficient ang Pilipinas o magkaroon ng sapat na supply ng bigas ang bansa na hindi na nangangailangan pang mag-angkat bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Ayon kay Speaker Romualdez, ang D P W H magtatayo na ng Comprehensive Irrigation Systems na lubos na mapakikinabangan ng mga magsasaka. Tutulong naman dito ang Kamara sa pamamagitan ng pagsusulong ng sapat na alokasyon mula sa pambansang pondo. Giit ng House Speaker, sa ilalim ng ikinakasa nilang Convergence Program, tulong-tulong na ang mga ahensya sa Executive Department, katuwang ang Kamara sa ngalan ng rice self-sufficiency sa bansa. Sa ngayon naman, habang hinihintay pa ito, buo rin ang suporta ng Kamara sa Bigas twenty-nine program ng pamahalaan o bentahan ng twenty-nine pesos per kilo ng bigas sa mga piling Kadiwa stores. Ayon kay House Deputy Speaker David J J Suarez, sumasalamin ang programa sa dedikasyon ng administrasyon na mabigyan ng abot kaya at masustansyang pagkain ang mga Pilipino. Kamakailan lang, una nang tiniyak ni Speaker Romualdez na isang sektor ng agrikultura sa bibigyang prioridad nila pagsapit ng budget season o sa pagtalakay ng Kamara ng panukalang twenty twenty-five national budget. Bago ito, ang House Committee on Appropriations ipinagpatuloy naman ang kanilang oversight meeting patungkol sa budgetary performance ng Department of Health at Philippine Health Insurance Corporation nitong mga nagdaang taon. Sa talakayan, binusisi ng mga kongresista ang mahalagang programang pangkalusugan ng gobyerno at kung paano pa mapagbubuti ang hatid nitong serbisyo publiko.
At present, under the Konsulta program of PhilHealth, we have two thousand five hundred forty-eight accredited providers, and that is as of April thirtieth, twenty twenty-four. And we have twenty-two million, twenty-two point two million registered beneficiaries. At present, we cover fifteen diagnostic services and twenty-one drugs and medicines.
Sa hiwalay na pagdinig ng House Committee on Higher and Technical Education, Student Loan Program naman sa mga nasa kolehiyo ang isa sa mga natalakay.
We need to determine if we need these bills to address the concerns and augment the student loan program for tertiary education under Republic Act one zero nine three one or the Universal Access to Quality Ter- Ter- Tertiary Education Act.
Pagtitiyak ng administrasyon sa lahat ng pagkakataon, kapakanan ng ating mga kababayan ang kanilang isusulong. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.